Ka-warriors, ikaw ba ay isang mananampalataya o naniniwala sa Diyos? Pero bakit dumaranas ka pa rin ng pagsubok? Alalahanin natin yung sinabi doon sa 1 Peter 1 verse 6. Nasabi doon ay ikagalak ninyo ito na kahit dumaranas kayo ng maiksing pagsubok. At sa 7, sinabi doon na sa pamamagitan ng pagsubok ay masusukat ang pananampalataya ng isang mananampalataya. Kaya kung ikaw ay dumaranas ng pagsubok at ikaw naman ay nananampalataya sa Panginoon, huwag kang mawala ng pag-asa at dapat ikagalak mo pa ito. Dahil sabi doon, maiksi lang naman to. Ito ay pagsubok lamang sa iyong buhay. Kapag nalampasan nga yung pagsubok na yan, ito pa yung nagiging mas magpapatatag ng relasyon natin sa Diyos. Kaya kung may pagsubok, lakasan mo ang iyong pananampalataya at huwag kang mawawala ng pag-asa. At laging tandaan, pag nalampasan ng pagsubok, in the last part, napakaganda ng plano ng Panginoon. Napakaganda ng purpose niya para sa buhay ng taong mananampalataya. Kaya, always remember, God is have a purpose to any situation in your life.